Alam ni Marian na pwede pa sana siyang umatras kaninang naroon sila sa terrace. Doon ay maliit pa ang apoy, wika nga. Pero nang hayaan niyang makarga siya ni James at maipasok sa silid nito, alam niya ang kanyang ginawa'y parang pagbubuhos ng gasolina sa isang siga kumbaga. Paliliyabin niya ng maliit na apoy. Gusto sana niyang pigilin si James sa gusto nitong gawin, pero pakiramdam ng dalaga ay pagkakaitan din niya ang kanyang sarili kung pahihintuin niya ito. Sa matagal na paghahalikan nila ay nadarang na rin agad siya ng husto at gusto niyang magkaroon iyon ng kaganapan. Marahan siyang inilapag ni James sa kama at para siyang namamalikmata na nakatingin lamang dito habang ito'y nagtatanggal ng mga saplot sa katawan. Napalunok siya nang makitang pati brief ay inalis ng binata, pero natakot man lumakas man ang kabog ng kanyang dibdib. Dama ni Marian na lalong nag-init ang kanyang pakiramdam nang makita ang matikas na pagkalalaki ni James. Marahan siya nitong dinaganan sa ibabaw ng kama. Nagtagpo muli ang kanilang mga labi sa pagkakataong ito mas maapoy at mas marubdob. Napapikit na lamang si Marian nang maramdamang nasa kanyang hita ang mainit na palad ng binata. Gumapang iyon pataas at hinaplos ang ibabaw ng kanyang bikini. Inukop ng palad ang umbok niya. Maya-maya pa nasa loob na ng kanyang bikini ang palad. Humahaplos, nagpapadama ng masuyong init, nagpapadama ng paghahangad na may kasamang pagmamahal. Ibinaba nito ang garter ng kanyang bikini at kusa siyang nag-angat ng balakang para madaling mahubad ang maliit na saplot. Siya na ang kusang pumadyak para ganap na magtanggal iyon nang sumabit sa bukong-bukong ng kanan niyang paa. Pareho na silang walang saplot, parang mga sanggol sa kanilang kahubaran. Inilagay siya ni James sa ibabaw nito. Nakaakla ang kanyang pagkababae sa puson nito. "Kiss me," daing ni James. At dumapa si Marian sa katawan ng binata upang magkalapat ang kanilang mga labi. At habang magkalapat ang mga labi, naramdaman niyang gumapang ang isang kamay nito, umilalim sa kanyang mga hita hanggang mahawakan ang kanyang pagkababae. Napaliyad si Marian sa ginawang iyon ni James. Oh, at mandi hindi na kaya pang patagalin ni James ang lahat. Mandi hindi na nito kayang tiisin pa ang umiigting na tensyon sa sarili. Mabilis nitong umigtad at inilagay si Marian sa ilalim. Pumwesto ito sa ibabaw ni Marian. Hinawi nito ng tuhod ang mga hita ng dalaga upang maghiwalay. "I love you, Marian. I love you so much." Anito habang isinusubsob ang mukha sa pagitan ng balikat at leeg ng dalaga. "Napakabango mo." Ibinubulong nito ang mga salitang iyon ay kumakatok din ito sa pinto ng langit. Mahirap, napapangiwi si Marian. May kirot, pero kakatuwang hindi niya maitulak si James. Sa halip tinulungan pa niya itong igiyang pagkalalaki tungo sa masikip na pintuan. Nang naroon na nakagat ni Marian ang pang-ibabang labi, napakalmot siya sa likod ni James. "Ah, James," daing niya. At nagsimulang umindayog si James. Marahan, parang kinaiinggitan nito ang pag-ulos. Ayok sa ng dalaga bagamat nakaramdam na ito ng kirot. Marahan, napapaungol si Marian sa bawat indayog ng binata. Hanggang unti-unting bumilis ang pag-indayog ni James. Pabilis ng pabilis. Hanggang wari hindi na nito kontrolado ang sarili. Waring kumukilos ito sa lakas na hiram sa nararamdamang pagnanasa.
At naramdaman ni Marian para siyang hinahatak sa pataas, papataas ng papataas, tungo sa isang lugar na gusto niyang marating bakit hindi pa niya napupuntahan. Papataas siya ng papataas at nararamdaman niyang lumulutang siya sa ulap habang umiigting ang kirot sa puson na ibig kumawala. Yes, yes, James. Iyon ang naidaing niya sa bawat pag-ulos ni James. Humihingal na sila pareho. Parehong habol ang paghinga. Natagpuan ni Marian ang sariling sinasalubong ang bawat pag-ulos ng binata. Parang gusto niya itong tulungang marating ang kapwa gusto nilang marating hanggang maramdam niyang malapit na, malapit na. Konting indayog pa at naroon na. Namaluktot ang katawan ni Marian. Mahigpit ang yakap sa leeg ni James. Natagpuan niya ang sariling kumakagat sa dibdib ni James upang huwag siyang mapasigaw sa nararamdamang luwalhati. At naroon nga, James! Sabay silang huminto, sabay na waring parehong napagod. Umalis si James sa ibabaw ng dalaga, waring pagod na pagod. Dahan-dahang nagmulat ng mga mata si Marian. Ang puting kisame ang unang tinamaan ng kanyang tingin. Humihingal pa rin siya. Namamasa ang likod sa pawis. Tila manhid pa ang puson ng kaluwalhati ang luwalhati. Pero may umagos na luha sa kanyang mga mata. Nagtaas ng mukha si James para mahalikan ang pisngi ng dalaga. Umiiyak ka. Nagpahid ng luha si Marian. Napalunok. Bakit hindi mo sinabi sa akin na virgin ka? Hindi ka naman nagtanong eh. Nasaktan ka ba? Konti, huwag kang mag-alala. Sabi niya sa masuyong-masuyong boses, hindi ko tatalikuran ang namagitan sa atin. Hindi kumibo si Marian. Agad lumarawan sa kanyang isip ang masungit na mukha ni Mrs. Guadalupe Mejia. Kanina habang nagla-lovemaking sila ni James, saglit niyang nakalimutang naroon siya para sa isang misyon. Naroon siya para patayin ang lalaking kinatalik. Marahan niyang inalis ang nakapulupot na braso ni James sa kanyang katawan at bumangon. Isinuot niya isa-isa ang nahubad na mga damit. Babalik na ako sa guest room, sabi niya. Inayos niya ang nagusot na buhok. Naging maagap si James. Mabilis itong nakabangon at niyakap na muli si Marian. At sadyang pinadako sa pagkababae nito ang kamay. Dito ka na magpaumaga. Marahan niyang tinabig ang kamay nito. Nakakahiya kina Nana Sita kapag natuklasan nilang wala ako sa guest room. Mag-iisip ng masama ang mga yun. Nakahanda naman akong pakasalan ka eh. Kahit na, babalik na ako sa guest room. Hindi siya napigil ng binata. Isang linggo pa ang lumipas bago dumating sa mansyon ng si Mrs. Guadalupe Mejia. Napakahusay nitong artista na sa loob ni Marian. Nakuha pa nitong magpatulo ng luha nang magkwento kunwari ang dalaga tungkol sa pagkamatay ng inang si Amanda. Oh, daing pa nito. Hindi man lang kami nagkita ng best friend ko bago siya nawala sa mundong ito. Hindi ko man lang siya nadalaw. Siguradong malaki ang hinanakit niya sa akin. No, tita, iling ni Marian, hindi siya nagdamdam sa'yo. Ang totoo sa'yo niya ako sinabihang magpunta kapag wala na ako bang matakbuhan. Kaya dito nga ako nagpunta sa mansyon ninyo. Nagkita kami ng isang mutual friend namin ng mama at siya ang nakabanggit sa akin.
Na baka nga raw bigla kang dumating dito sa San Rafael, kaya isinulat ko na agad iyon kay James. Naging mabuti ba naman ang pagtanggap sa'yo ng aking anak, iha? Nagkatinginan sina James at Marian. Nagkangitian. Oho naman tita, he's been kind and naughty. Pagkatapos mag-almusal ay lumakad si James kinabukasan. Iyon ang routine nitong tuwing umaga. Naglilibot sa asyenda para tingnan kung maayos na nagtatrabaho ang mga tauhan. Nagkaroon ng pagkakataon si Guada na kausapin ang sarili ng si Marian. Mukhang mabilis kang magtrabaho, Marian. Mukhang hindi ako nagkamali sa pagkuha ng serbisyo mo. Deklara nito. Bakit niyo nasabi yan? Hindi ako manhid, Marian. May nababasa ako sa pagpapalitan ninyo ni James ng tingin. Alam ko may namamagitan na sa inyo. Napatungo si Marian. Inaakala siguro ni Guada ng mabilis nilang pagkakaroon ni James ng relasyon ay bilang bahagi lang ng mabilis niyang pagtupad sa kanyang trabaho. Lingid dito totoo ang nararamdaman niyang pag-ibig para sa binata. Mabilis na nahulog kay James ang loob niya sapagkat dama niyang sinsero ito sa kanya. Isa pa nalaman niyang minsan na itong nabigo sa pag-ibig at naaawa siya sa binata. Hindi pinagsisisihan ni Marian ang namagitan sa kanila ni James ang maraming beses na pagtatalik nila. Bukod sa mga gabing kinakarga siya nito papunta sa silid nito, may mga gabi ring pinapasok siya nito sa guest room. Sa simula dahil natatakot magbuntis, ayaw pang pumayag ni Marian. Pero kapag nahalik-halikan na siya nito, kapag nahaplos-haplos na siya nito, nauuwi ang kanyang pagtutol sa wala. Nagpapaubaya na rin siya at masaya naman siya. Marahil nga'y totoo yung sinasabing sa pag-ibig daw, ang pagbibigay at pagtanggap din. Sa pagbibigay niya kay James ay may pakiramdam siyang siya rin ang tumatanggap. Ano man ang namamagitan sa inyo ngayon, kung totoo man sa iyon o pagkukunwari lamang, gusto kong paalalahanan ka, Marian. Tila may pagbabantang paalala ni Guada sa dalaga. Ayoko nang magtagal pa ito. Gusto kong gawin mo agad ang napag-usapan natin. Hindi ka ganon kadali yun, miss. Mahina pero merong sagot niya. Mapapadali mo kung gugustuhin mo. Salo nito. Sadyang nakipagtitigan sa kanya na parang naghahamon. Ang dalaga ang unang nagbaba ng tingin. Kailangan ko pang tsumempo, Mrs. Mejia. Madali lang yan. Nakikita mo ba ang talampas sa likod nitong mansyon? Tumango siya. Yayain mo si Ron at pag nagkaroon ka ng pagkakataon, itulak mo siya tungo sa kanyang kamatayan. Nangilabot si Marian. Parang hindi niya kayang gawin kay James ang pagkakalunos na bagay na yun. Isipin lang niya ay parang nangingilo na siya. Lulupat sa isang nilalang na kay dali niyang natutunang mahalin. At tularan mo ako pagkatapos, sabi pa ni Guada. Kapag naitulak mo siya sa talampas, tularan mo ang ginawa ko. Ginalingan ko ang pag-iyak matapos kong itulak si Ruben sa talampas. Napakabuka ang bibig ni Marian. Ibig ninyong sabihin kayo ang... Oo, itinulak ko si Ruben tungo sa kanyang kamatayan.
Nangilakbot si Marian at naisip niya, baliw ang babaeng ito. Nasisiraan ng bait. Bakit nito nagawang patayin ang sariling asawa? Mukhang nabasa nito ang laman ng kanyang isip at sinabi, masakit sa akin ang ginawa niyang pag-anak sa ibang babae. Parang ininsulto niya ako. Hindi niya matanggap na baog ako. At mula noon ay nag-isip na ako ng paraan kung paano siya magagantihan. At iyon ang naisip kong paraan. Pero nakaganti na kayo sa kanya, Mrs. Mejia. Bakit pati si James ay kailangang madamay? Are you that naive? Hindi mo pa rin ba naintindihan? Gusto kong mawala rin si James para mawalan ako ng kahati sa kayamanan ni Ruben. Tutal hindi ko siya kadugo. Wala kaming relasyon sa dugo. Saan mo man tingnan? Napabuntong hininga si Marian. Napatungo ang dalaga nang makitang tinititigan ni Guada ang mukha niya. Gaya ng nasabi ko na, ayokong magtagal pa ito, Marian. Gawin mo agad ang napag-usapan natin. Maliwanag ba? Maliwanag ho. Mabuti. At tumalikod na ito. Taas ang noo. Walang lingon-likod na iniwan si Marian. Para itong isang walang habag na reynang nag-utos sa isang berdugo. Napabuga ng hangin si Marian. Nag-isip. Alam niyang buhay naman niya ang manganganib kapag hindi niya sinunod ang utos ni Mrs. Guadalupe Mejia. Isa pang magastos na niya ang malaking bahagi ng perang paunang bayad sa kanya ng gahamang balo ni Don Ruben Mejia. There was no other choice for her but to kill him. Nasabi niya sa isip, kailangang patayin niya si James.